Oo.
Heyo, heyo mga katigangers.
Mga Ensenada, San ah, Catalina Island.
Pananghalian na, second ta- second break, pananghalian. Ito parang nasa, nasa ano tayo, nasa Panda Express tayo.
Yun ang unang-unang cruise namin eh. Yung kaklase ko.
Teriyaki chicken, teriyaki beef,
Tapos, Alaskan cruise.
uh, vegetable roll. Masaya dahil may kanin.
Yeah.
Ito yung dessert kong kinuha ko.
Ah, sa L A yun.
Masarap, mas, mukhang masarap yung ano, yung pinagpatungan ng ano, pinagpatungan ng, ayan, nasisilip parang ano eh, parang gato yung ano, pinagpatungan ng mga fruits.
Oo, L A. Hindi ko alam. Mm-mm. Yeah.
Ito naman yung soup namin. Uh, lentil, lentil soup.
Yan, nasa dagat ka ngayon.
Yung soup lang kinukuha ko. Tikman na natin.
Oo, kasama ko.
At saka itong ano, inumin ko ay yung tubig na carbonated. Subukan natin ito kasi yung sabi ko masarap yung ano, yung pinagpatungan eh. Kung minsan eh, ito, ito.
Yan, bago,
Itong biscuit niya.
bago ka, bago, eh, bago birthday mo, mag-report ka na.
<laughs> Malinamnam eh, parang gatas eh.
Oo.
Parang gatas sa pinang ano ito eh, pinanggawa ito eh. Yung lagayan eh. Hmm. Tikman din natin yung teriyaki chicken muna. Ito. Sesame seeds niya, kulang.
Kumuha ka ng appointment sa kanya.
Ay, isa-isa. Okay. Hindi ko siguro nakuha yung bandang ano, marami.
Oh, yeah. Kumuha kang appointment.
Yung bagong ano, budbud.
Yeah. Mm-hmm. Tapos, ah, kumuha kang appointment sa kanya kung kailan ang gusto.
Ito naman ano, beef, beef teriyaki.
Para hindi ihinto.
Hmm. Parehas na masarap.
Dapat, mga last week of March or yung two weeks before Ma ah, April, magano ka na.
Kasi Asian food eh. Yung kanin, laging mas, mas, masarap ito dahil jasmine yung first class. Hmm.
Yeah, pwede na. Mm-hmm.
Kaya masarap. Okay. Mga katigang,
Charot.
kain tayo. Hmm.
Wala, wala naman ano. Kaya lang ang mabag, ang lalo na, week, weekdays, hindi matagal, matagal ang bus papunta sa amin.
Ito yung lentil yan. Parang ano, parang munggo. Parang munggo pero hindi ano, hindi yung durog.
Half an hour lang. Pero pag Sabado at Linggo, one hour.
Pag munggo tayo kasi durog. Hmm. Hmm. Okay. Tuloy ang lamon. Bye-bye mga katigang. Tagis tayo ulit.